Ang binatang si Holden ay inimbitahan sa istasyon ng pulisya para sa isang investigasyon. Sinimulan niya ang kanyang kwento sa pamamagitan ng pagbabahagi na ang kanyang ina ay pumanaw isang taon bago ang graduation niya sa Harvard. Binibigay naman sa kanya ng mayamang ama niya ang lahat ngunit parati itong walang oras para sa kanya at dalawang taon na silang hindi nagkikita. Hanggang isang araw, nakatanggap siya ng mensahe mula sa kanyang ama, hinihiling na umuwi siya sa Chicago. Pagdating niya ay magiliw siyang sinalubong ng kanilang kasambahay na si Madeline. Binanggit nito na may sorpresa ang kanyang ama ngunit ayaw itong ipasabi sa kanya. Pumunta si Holden sa silid ng kanyang ama ngunit walang sumasagot. Sa pag-aakalang nasa banyo ito ay binuksan niya ang pinto at nagulat siya na makita ang isang magandang babae na walang saplot. Halos hindi maalis ni Holden ang tingin sa hubad nitong katawan. Ngumiti lang ang babae at kalmadong hiniling na isara ang pinto. Nahihiyang humingi ng tawad si Holden at agad siyang lumabas. Biglang dumating ang ama niyang si Mason at malugod siyang binati. Tiningnan siya nito ng may pagmamalaki, namamangha sa kung paano siya lumaki na isang matipunong binata. Humingi siya ng tawad dahil hindi siya nakadalo sa graduation ng anak, sinasabing na busy siya masyado sa negosyo. Pagkatapos ay pumunta si Mason sa banyo upang ipakita kay Holden ang kanyang sorpresa. Ang hubad na babaeng nakita ng binata kanina ay ang bagong asawa pala ng kanyang ama na si Lana. Hindi maitago ni Holden ang pagkagulat sa kanyang nalaman. Tinanong niya ang ama kung bakit hindi nito sinabi na nagpakasal na pala siya, at tugon ni Mason ay dahil gusto niyang makita ang gulat na reaksyon ng kanyang anak. Ikinwento niya kung paano niya nakilala si Lana at kung gaano kaengrande ang kasal nila sa Greece. Pagkatapos magkwento ay sinabihan ni Mason ang kanyang anak na maghanda para sa isang fundraiser na kanyang i-host mamaya. Lumabas si Holden para makalanghap ng sariwang hangin at doon ay napansin niya si Lana na naglalagay ng lotion sa kanyang mga binti. Ngumiti ito nang makitang nakatitig sa kanya si Holden at ang nahihiyang binata ay agad namang umiwas ng tingin. Sa event, ipinakilala ni Mason si Holden sa kanyang abogado na si Harry. Kinailangan ni Mason na kausapin ang ilang kliyente kaya hiniling niya kay Lana na samahan nito ang kanyang anak. Nang sila na lang dalawa ay tinanong ni Lana si Holden kung may kasintahan ba ito. Ibinahagi ng binata na hiniwalayan siya ng kanyang girlfriend na si Stacy at tugon ng stepmother na tanga si Stacy para hiwalayan siya. Humingi ng tawad si Holden dahil sa nangyari kanina sa banyo at giit ni Lana na sekreto lang nilang dalawa iyon. Nang maglaon ay iniwan si Holden ng kanyang stepmother para makipag-usap kay Harry. May ibinulong ito sa abogado at si Mason na nakatingin lang mula sa malayo ay nagkakaroon na ng pagdududa. Maya-maya ay ipinakilala ni Lana si Holden sa isang dalaga na nagngangalang Nicole at iniwan niya ang dalawa upang makapag-usap. Sa isinagawang auction, binili ni Mason ang isang napakamahal na kwintas bilang regalo para kay Lana. Tuwang-tuwa dito ang ginang at labis niyang pinapasalamatan ang asawa dahil sa kabaitan nito. Nang maglaon ay nagpaalam na si Harry, at sa gulat ng lahat ay binigyan siya ni Lana ng mabilis na halik sa labi sa harap pa mismo ni Mason. Halatang nagselos ang matanda at matapos niyang ihatid si Harry palabas ay kinumpronta niya si Lana at tinanong kung nakikipagkantonan ba ito kay Harry.
Itinanggi ito ni Lana, ngunit patuloy siyang pinapagalitan ng mister. Pinakiusapan ni Holden ang ama na kumalma kaya tumigil ito. Kinabukasan, kinumusta ni Holden ang kanyang stepmother na busy sa pag-spray ng pesticide sa kanyang mga bulaklak. Ngumiti si Lana at tiniyak niya sa binata na ayos lang siya. Ipinagyabang ni Mason kay Holden ang magarang kotse na bagong bili niya. Ibinahagi niya kung gaano ito kahalaga sa kanya at mahigpit niyang ibinilin sa anak na bawal niya itong gamitin. Dinala niya si Holden sa opisina at sinabing magbabonding sila mamaya, subalit may biglang emergency sa trabaho, dahilan para makansela ang kanilang plano. Bumalik si Holden sa bahay at sa silid ng kanyang ama ay napansin niya ang isang sexing panty na inilagay sa kama. Nakita siya ni Lana at ngumiti lang ito. Dahil naudlot ang bonding nila ni Mason ay iminungkahi ng stepmother na sila na lang ang lumabas. Kinuha niya ang paboritong kotse ng mister, ngunit nag-aalangan si Holden na sumakay rito. Tiniyak sa kanya ni Lana na okay lang yun, at di nagtagal ay napapayag din ang binata. Pumunta sila sa isang bar, subalit ito ay sarado dahil nasa bakasyon ang may-ari. Gayunpaman, alam ni Lana kung saan nakatago ang susi kaya nakapasok pa rin silang dalawa. Ilang oras silang nag-usap sa loob, ibinabahagi ang mga kwento at karanasan nila sa isa't isa. Ang kanilang mataimtim na usapan, na sinamahan pa ng isang bote ng alak ay unti-unting nagtulak sa kanila sa isang makasalanang sitwasyon. Naantala sila nang biglang dumating ang may-ari ng bar at sa kabutihang palad ay mabilis silang nakatago sa ilalim ng mesa. Nang makaalis ang may-ari ay nagtawanan ang dalawa at dahan-dahan ay napalapit sila sa isa't isa hanggang sa tuluyan na nga nilang tinugunan ang tawag ng kanilang mga laman. Pag-uwi nila ay nakita nila si Mason na kanina pa pala naghihintay sa kanila. Pinagalitan ni Mason si Lana dahil sa paggamit nito ng kanyang kotse at si Holden na naririnig ang kanilang pagtatalo ay pinili na lang na manahimik. Kinabukasan, napansin ni Holden ang pasa sa kamay ni Lana na agad namang itinago ng stepmother. Maya-maya ay dumating si Mason na tila ay kalmado na. Pinatawag niya ang kasambahay na si Madeline at binigyan ito ng birthday gift na isang linggong bakasyon sa isang marangyang spa. Sa labis na kagalakan ay ipinahayag ni Madeline ang kanyang taos-pusong pasasalamat. Pagkatapos ng almusal ay niyaya ni Mason si Holden na maglaro ng basketball. Gayunpaman, habang naglalaro sila ay hindi na napigilan ni Mason ang kanyang galit. Bigla niyang sinuntok ang anak sa tiyan at galit nitong pinaalala na bawal niyang gamitin ang pinakamamahal niyang kotse. Nang gabing yun ay kinumusta ni Lana si Holden. Iginiit ng binata na ayos lang siya at ang kanilang pag-uusap ay unti-unti na namang nagtulak sa kanila sa isang mainit na sitwasyon. Sa kalaunan ay pumunta sila sa silid ni Holden upang ipagpatuloy ang kanilang makasalanang sibakan. Pagkatapos ng kanilang bakbakan ay biglang pumasok si Mason sa kwarto ng binata, hinahanap ang kanyang asawa. Sa kabutihang palad ay nasa banyo na si Lana. Sinabi ni Holden na marahil ay nasa ibaba ito at pinaniwalaan naman ito ng utu-utong ama. Pag-alis ni Mason ay binigyan ni Lana ng mabilis na halik ang binata at pinuntahan niya ang mister upang sabihin na pumunta siya sa ibabang banyo nang sa gayon ay hindi maistorbo ang kanyang pagtulog. Kinabukasan, pagkaalis ni Mason papuntang opisina ay nagpaararo na naman si Lana sa gwapo niyang stepson.
Pagkatapos nito ay nag-open up siya tungkol sa kanyang pamilya. Ibinunyag niya na may ginawa ang kanyang maniak na ama sa kanya noong bata pa siya. Nang lumaki na ang kanyang kapatid na babae ay unti-unti na din siyang hinalay ng kanilang ama. Dahil dito ay gumawa na si Lana ng hakbang para tuluyan ang matigil ang kababuyan nito. Habang ang kanyang ama ay naghahunting ng buwaya ay nilagyan ni Lana ng alak ang kanyang tumbler. At dahil isa nga siyang lasenggero ay lasing na nahulog ang kanyang ama sa tubig at kinain ng mga buwaya. Nang hilakbot si Holden dahil hindi niya inakalang magagawa ni Lana ang isang tiribleng bagay. Isang gabi ay inanyayahan nila si Nicole sa bahay. Matapos ibahagi ng dalaga ang tungkol sa kanyang hilig sa pamamahayag ay ipinagyabang naman ni Mason ang pag-graduate ng kanyang anak sa Harvard. Ipinahayag ni Holden na nais niyang mag-aral muli para maging isang arkitekto, subalit ibinasura ni Mason ang kanyang ideya at sinabing kailangan na niyang tumulong sa pagpapatakbo sa negosyo. Kapansin-pansin ang pagkabigo sa mukha ng binata at pakiramdam niya ay hindi kailanman maiintindihan ng kanyang ama ang gusto niya. Iminungkahi ni Mason kay Holden na lumabas kasama ni Nicole habang sila ni Lana ay mananatili sa bahay upang magbakbakan. Halatang nagseselo si Lana na lalabas sina Holden at Nicole sapagkat hindi maitatangging nahulog na siya sa binata. Di nagtagal ay tinanong ni Lana si Holden kung bakit bumalik ito kaagad. Tugon ng binata na hinatid lang niya sa kotse si Nicole na agad din namang umalis. Masama ang loob ni Holden sa kanyang ama dahil gusto nitong kontrolin ang kanyang buhay at giit niya ay nais na niyang umalis ng bahay bago pa hadlangan ni Mason ang kanyang mga plano. Gayunpaman, kinumbinsi siya ni Lana na manatili sapagkat hindi niya kayang mawalay rito. Kinabukasan ay inanyayahan ni Mason si Holden na mangaso. Habang magkahiwalay sila ay pumasok ang isang masamang ideya sa utak ni Holden na gamitin ang kanyang baril upang wakasan ang pangkokontrol ng ama. Subalit sa kabutihang palad ay nagawa niyang pigilan ang sarili. Pag-uwi nila ay inihanda ng binata ang paboritong fruit shake ni Mason. Sa kanilang pag-uusap, ipinagtapat ni Mason sa anak na pinaghihinalaan niyang may kalaguyo ang kanyang asawa. Hindi mapakali si Holden sapagkat siya ay natatakot na baka mabunyag ang kanilang lihim na relasyon. Nang hapong yun ay nagkita sina Holden at Lana sa isang motel. Doon ay sinabi ni Holden na kailangan na nilang tapusin ang anumang meron sila. Gayunpaman, tumanggi si Lana, iginiit na hindi niya kayang palayain ang binata. Ang kanilang mataimtim na pag-uusap ay unti-unting humantong sa isa na namang matinding bakbakan na umabot pa hanggang gabi. Paggising ni Holden ay nalaman niyang wala na pala si Lana sa tabi niya. Pagdating niya sa bahay ay sinalubong siya ng isang kakilakilabot na tanawin, ang walang buhay na bangkay ng kanyang ama ay nakahandusay sa sahig at puno ng mga saksak. Nang maglaon ay dumating ang mga pulis upang mag-imbestiga at pareho nilang kinwestiyon sina Holden at Lana tungkol sa insidente. Iginiit ni Holden na nanunood siya ng The Godfather sa sine habang si Lana ay nagpalipas umano ng gabi sa bahay ni Nicole. Pareho nilang hindi binanggit ang kanilang lihim na relasyon. Habang iniimbestigahan pa ang bahay ni Mason ay nag-alok si Harry na dun muna manatili ang dalawa sa kanya. Kinabukasan, dumating ang mga bisita sa bahay ni Harry upang mag-alay ng kanilang pakikiramay. Kinausap ni Harry si Holden tungkol sa misteryosong pagkamatay ni Mason.
Giit ng abogado na pinaghihinalaan umano ni Mason si Lana na may kalaguyo at tinanong ni Holden kung sa tingin niya ay may kinalaman ang kanyang stepmother sa pagpatay. Duda si Harry na kayang patayin ng payat na si Lana ang makisig na si Mason. Tinanong ni Holden si Lana kung saan siya pumunta pagkatapos nilang magmotel at inulit lang ni Lana ang mga sinabi niya sa pulis. Giit ni Holden na baka may kakuntsaba siya na ibang tao, ngunit pinasinungalingan ito ng ginang. Pagbalik nila sa bahay ni Mason ay may isiniwalat si Lana na isang nakakagulat na revelasyon na si Nicole ay may video ng ginawa nilang bakbakan sa bar at humihingi umano ito ng isang daang libong dolyar para hindi ilabas ang kanilang scandal. Sinabi ni Lana na makikipagkita siya kay Nicole mamaya at bagamat pinakiusapan niya si Holden na pabayaan siyang ayusin itong mag-isa ay palihim pa rin siyang sinundan ng binata. Sa kanilang tagpuan ay kinumpronta ni Holden si Nicole at hiningi ang videotape. Sinubukan ni Lana na pakalmahin ang binata at nangakong aayusin ang lahat. Sumakay siya sa kotse ni Nicole at iniwan nila si Holden na galit na galit. Kalaunan ay inimbitahan ni Harry si Holden sa kanyang bahay at kinumpronta dahil sa pagsisinungaling nito. Giit niya na walang palabas na The Godfather nung araw na namatay ang kanyang ama. Dagdag pa rito ay iplinay pa ni Harry ang videotape ng bakbakan nila ni Lana sa bar. Wala nang choice si Holden kundi ang aminin ang tungkol sa lihim na relasyon nila ni Lana. Giit niya na bina-blackmail sila ni Nicole, ngunit nalilito si Harry kung bakit ipapadala sa kanya ni Nicole ang scandal. Iniisip ng abogado na baka nais nilang idiin si Holden nang sa gayon ay mapunta ang kayamanan ni Mason kay Lana. Nangako si Harry na tutulungan niya ang binata ngunit sinabihan niya ito na manatili muna sa kanyang bahay para sa kaligtasan nito. Bumalik si Holden sa bahay ng ama para kunin ang kanyang mga gamit at doon ay nakita niya ang bag ni Lana na naglalaman ng pera at baril. Sinabi ng stepmother na ang pera ay pambayad kay Nicole at ang baril ay para lamang sa kanyang seguridad. Para maungkat ang katotohanan ay pumunta si Holden sa garahe, kung saan ay nakita niya ang isang liham kung saan ay inaamin umano ni Holden na siya ang pumatay sa kanyang ama. Nang makita niya na parating si Lana ay pinatay ni Holden ang ilaw, subalit aksidente niyang nabangga ang mesa, kaya pinaputukan siya ng kanyang madrasta ng ilang beses. Sa kabutihang palad ay nagawa ng binata na disarmahan si Lana. Paliwanag ng stepmother na dahil sa dilim ay inakala niyang siya ang taong pumatay kay Mason. Naguluhan si Holden sa kung ano ang kanyang paniniwalaan kaya pumunta siya sa bahay ni Harry dala ang liham ng pag-amin. Giit niya na ginamit ni Lana ang kanyang laptop para gawin ang sulat at e-frame up siya. Isinumbong nila ito sa pulisya, ngunit imbes na paniwalaan siya ay inaresto ng mga autoridad si Holden sapagkat hindi umano sapat ang ebidensya niya laban kay Lana. Ang masaklap pa ay nawawala si Lana at inakusahan nila ang binata sa pagpatay din sa kanya upang pagtakpan ang krimen niyang ginawa. Tila ay wala ng pag-asa si Holden nang biglang dumating si Nicole sa istasyon ng pulisya upang tumistigo.
Ibinunyag niya ang isang nakakagulat na revelasyon na sila ni Lana ay lihim na magkarelasyon. Pinilit umano siya ni Lana na i-record ang bakbakan nila ni Holden sa bar at magkunwaring i-blackmail sila. Lahat ng ito ay bahagi ng plano ni Lana upang i-frame si Holden sa pagpatay kay Mason. Giit ng dalaga na napilitan siyang sundin si Lana dahil pinagbantaan siyang papatayin nito. Nang maglaon ay natuklasan ng mga pulis na si Lana ay pumunta ng Venezuela na nagpapatunay lamang sa kanyang papel sa pagpatay kay Mason. Dahil dito ay tuluyang nakalaya si Holden. Pag-uwi nila ay ibinunyag ni Harry na si Mason ay pinatay gamit ang isang pesticide para sa mga bulaklak. Nilason umano ni Lana ang mister at pagkatapos ay sinaksak ng ilang beses upang palabasin na lalaki ang pumatay sa kanya. Nagpapasalamat ang binata kay Harry dahil sa tulong nito sa pag-ungkat ng katotohanan. Nang gabing yun ay pinagmasdan ni Holden ang mga larawan nila ni Mason at Lana sa kasal. Nang sinunog niya ang mga ito ay napansin ng binata na merong kakaiba sa kanilang apuyan. Nang pindutin niya ang buton ay biglang nahulog ang isang espadang nakabalot sa tela. Puno ito ng dugo, ngunit bago pa niya maunawaan ang lahat ay biglang dumating si Nicole at tinutukan siya ng baril. Gayunpaman, lumalabas na ang totoong pangalan pala ng dalaga ay Stacy, ang kasintahan ni Holden na magaling umarte. Ang lahat ng mga nangyari ay minanipula ng dalawa nang sa gayon ay makuha ni Holden ang kayamanan ng kanyang ama. Pinatay niya si Mason sa pamamagitan ng paglagay ng pesticide sa shake na ibinigay niya rito. Nang malagutan siya ng hininga ay ilang beses siyang sinaksak ni Stacy para palabasing brutal ang pagpatay sa kanya. Noong gabi na muntik nang mabaril ni Lana si Holden ay hinampas ng binata ang notification bell, este ang ulo ng kanyang stepmother, at inutusan niya si Stacy na wakasan ang buhay nito at dalhin sa landfill. Gayunpaman, hindi sinunod ng kasintahan ang kanyang utos, bagkus ay itinapon niya si Lana sa bangin. Pinuntahan nila ang ilog upang kumpirmahin ang pagkamatay niya, ngunit wala silang nakitang bangkay. Iginiit ni Stacy na hindi nakasurvive si Lana sa pagkahulog at lumubog sa lawa ang kanyang katawan. Gayunpaman, hindi kumbinsido rito si Holden. Tumawag si Holden sa pulisya upang sabihin na natagpuan niya ang murder weapon, subalit pagkatapos ng tawag ay biglang namatay ang ilaw. Lumitaw si Lana at tinutukan siya ng baril, ang kanyang mukha ay puno ng pasa dahil sa pagkahulog. Binaril niya si Holden sa braso at tinanong kung bakit niya ito ginagawa. Ipinaliwanag ng binata na ang lahat ay para sa pera sapagkat nais niyang yumaman tulad ng palaging sinasabi ng kanyang ama. Nagawa niyang ma-distract si Lana at tumakbo siya palabas ng bahay. Naghabulan sila sa kakahuyan hanggang sa tuluyang na-corner si Holden sa bangin. Tatapusin na sana siya ni Lana nang umalingaw ang isang putok ng baril. Nahulog sa ilog si Lana sa pangalawang pagkakataon sapagkat eksaktong dumating ang pulis upang iligtas si Holden. Ipinagpalagay ng hukuman na si Lana talaga ang suspect lalo na tinangka rin niyang patayin si Holden. Sa huli, ang lahat ng ari-arian ni Mason ay napunta kay Holden at sa wakas ay namuhay na sila ni Stacy ng magkasama at masaya habang buhay. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.